What's up mga ka-home friends ko dyan? DGC is back and naa ta karon sa Lila Bohol. Ayan, mutan-aw ta og whale shark diri sa Lila. Na may whale shark pod o butanding sa Cebu. Naa mi karon sa Lila, mag tan-aw ta atong i-discover nato ang whale shark diri sa Lila Bohol. Ayan, uban ni mga ka-DJ. Ayan. Ayan mga ka-DJ, ani naligo <laughs> na ta ani, diretso nakaabot na ta diri mga ka-DJ. Ayan, uban ko, ayan, mao na ni butanding duha ka buok mga ka-DJ. Ayan. Ayan o, duha ka buok. Ayan, duha ka buok butanding, mag-asawa siguro ni. <laughs> Ayan. Nindot kayo mga ka-DJ, lipay kayo ko ani oh. Ayan, daghang isda. Anya na langoy-langoy ko diri mga ka-DJ oh, ayan. Langoy-langoy kauban ang butanding, nakakita na gyud ko sa personal mga ka-DJ. Ayan. Op. Giabli ang iyang baba mga ka-DJ, medyo niatras ta gamay kay dili ra ba ni pwede hawiran ning mga butanding, makamulta ta ni mga ka-DJ. Mao na ngana na lang padul-duol ta sa atong, ayan, hawid ta kay medyo gamay na kayo tag utong karon. Ayan, nindot kayo mga ka-DJ. Ayan.
Kaway kaway.
Kaya musaong bata, ayan, mao nang mga butanding mga ka-DJ oh. Buyag kayo mga ka-DJ. Usahay diri mga ka-DJ og naay mga nag-comment katong mga istorya nila, nangarhi daw sila sa Lila, wa nagpakita ang mga butanding. Ayan, nataka timing ta karon mga ka-DJ kay nagpakita sila. Tulo ni atong nasaksihan, usa, duha, tulo. Ayan. Ayan, di ta magpalupig ani atong saom-saom mga ka-DJ kauban ang butanding. Ayan, butanding diri sa Lila Bohol. Ayan. Makuyawan ta ni mga ka-DJ. First time ni nakong kita og butanding. Ayan oh. Daghan sila karon mga ka-DJ, naa poy mga gagmayng isda ga uban-uban. Ayan. Siyempre magpakuha tag camera sa atong tourist guide. Yan oh, iniabre ang baba. Ayan. Langoy-langoy ta rin mga ka-DJ. Oh. Ayan, magpakuha tag camera. Oh. Oh. Ayan, langoy-langoy kauban ang butanding.
Yan, first time nako ni na experience mga ka-DJ. Nakakita na ko ani sa mga post diha sa Oslob, Cebu. Yan, ganahan ko ma-experience kaso naagian ni nako mao nang nihapit na lang ta. Ayan. Maraming salamat sa inyong pagtanaw. DJ C Vlog. Ayan mga ka-DJ, magpalupad ta og drone aron makit-an sab ninyo mga ka-DJ og unsa pod ang porma diri sa ilang dagat unya ang mga butanding.
Naa naman tay lisensya.
Ayan, uban ko mga ka-DJ. Ayan, please like and share sa ating video mga ka-DJ.
Padulong mi og whale shark diri sa Lila, Bohol.
Nindot ron kay kanang dili bawod. Pero pila gyud nakabuk na diha?
Hello! Hi, welcome to Bohol. Lila will watching, okay? Hello, sir. Welcome to Bohol. Hello, sir. Oh, hi, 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 tour guide. Okay. What's up, yo? Hello, sir. Okay. Okay, sir. <laughs> Nakaplay na. Okay. Hello, sir. Hi, ma'am. Okay, from Mindanao. Thank you for wheel watching, ma'am.
Ah.
I-stop ang iha para di mag-trouble inyo video.
Ah, sige.
Ikaw. Yeah. Oh. Kaway kaway.
Aw, kaway kaway dai. Asa mo ni Kunoy?
Bawal na ba matangkog? Wala ko'y balance.